Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's mukbang, ito guys, ang ulam ko ay inihaw. Ang tawag dito guys sa amin, bilong-bilong ate. Kasi malapad siya guys na, alam mo yung isdang malapad. May puti ito guys. Kaya ito, itim ito, inihaw ko yun. Kaya tawag dyan, bilong-bilong ate. Init pa. So, umpisa na naman natin kumain guys. Meron ako ditong sausawan. Ayan. Tapos ito yung aking kanin. So, tanghalian na tayo guys. Samahan nyo na naman akong kumain. O, ayan. Lapad oh. Lapad pa sa mukha. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Ah, tulo-tulo pa yung taba. Kain po tayo. Oh, ito malaman siya guys. Nilagyan ko yung loob ng kamatis, tsaka luya, tsaka sibuyas, tsaka bawang. Ito siya guys. Oh. Meron siyang itlog. Ayun. Itlog mismo ng isda. Tara, kain po. Ito yung sasawan ko. Unang subo. Mm. Sarap. Sobrang kapal ng laman ng isda. Mm. Mm. Ito na masarap din siya guys, prito. Mm. Nung inihaw ko siya guys, binalutan ko ng dahon. <laughs> Kaso lang nasunog yung dahon. Mm.
Ayan. Mm. Yan yung nakalagay na palaman niya kanina. Sarap. Mm. Yung balat lang yung maitim pero maputi naman yung laman. Ayan. Mukhang kalahati lang itong isdang to. Yung kabila pa lang. Solve ka na. Ayan. Mm. Ayan. Ganda, ano na.
Kandawarak na. Siguro masarap tong gawing fishball. Kasi ma malaman eh, ano. Mm. Kapal ng laman. Yan o. Safe ka sa tinik, guys. Kasi tingnan mo, ito yung tinik niya. Pero ingat pa din. Baka may sumama. Ayan, kalansay na. <laughs> Natira pa. Itong part na to. Mm.
Last bite, guys. Mm. Sarap. <laughs> Ito na yung natira, guys. Ewan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dapat pala pinicturean ko nung hindi ko pa naluluto. Hilaw pa. Sobrang lapad talaga siya, guys. Actually, isang piraso, kalahating kilo. Yun. So, bali, isang kilo to, guys. Dalawang piraso. Yun lang. Ayun. <laughs> Dumigay na. So, guys, ayan. Tapos na naman tayo magmukbang. Salamat sa pagsama sa akin sa pagkain, guys. At uh, salamat din po sa panonood. And see you again, guys, for my next vlog. Don't forget to subscribe, guys, and click the notification para po updated kayo sa susunod kong mukbang. And see you again, guys, for our next vlog. Thank you for watching. Bye! Spread love. Bye.